Naharap ka na ba sa matinding pagsubok sa buhay, lalo na sa kaperahan? Ano kaya ang mga senyales para malaman po talaga natin na alanganin na tayo pagdating po sa babayarin? Hi there, this is Chinkee Tan, your pambansang wealth coach. Sa video na ito, pag-uusapan po natin kung paano natin malalaman, number one, at saka yung negative effects po ng mga financial stress. Okay mga friendship, ito lang ha, true story to. Mag-uumpisa <laughs> muna ako sa sarili kong storya na talagang umabot na rin ako sa punto ng buhay ko the, during the time when I was still starting, I was really financially stressed at dumaan ako sa matinding financial challenges. At during that moment talaga, ang daming negative effects po na nangyari po sa akin. Number one, syempre, nalubog ako sa utang at nagbabayad po ako ng interest. Ang nangyari po niyan, hindi po dahil sa luho, dahil po sa negosyo. Sa negosyo po, mangungutang ako, papautang ako, tapos mangongolekta ako. Ang problema, hindi ako binayaran ng aking customer, hindi ako makabayad sa supplier. Yun po ang nangyari po sa akin. Buti na lang, in I think, in less than a year or two years na I was able to get out of it and pay all the debt. Pero yun nga, para sa mga taong may pinagdadaan ng matinding pagsubok, ano po yung mga negative effects po? Number one, may ano, risk po kayo na maripossess ang iyong mga pinaghirapan na ari-arian. That's number one. And then, syempre, itong pong weird part eh, sa panahon ng kagipitan, kumakonti ang ating mga kamag-anak kaibigan. <laughs> Di ba? Nung may pera ka pa talaga, ikaw yung takbuhan, ikaw ang puntahan. Pero ngayon, ikaw na nangangailangan, eh, sila naman ang umiiwas sa iyo. And if you are already in this stage, magkakaroon ka ng emotional stress and anxiety, which I also ex- experienced. And then, wag naman po sana na umabot pa sa legal, no, actions dahil nga may mga demand letter na dahil hindi ka nakakabayad. To the point, ang negative effect din ito pag nagpatuloy is bankruptcy and syempre masisira ang iyong pangalan, reputasyon, at syempre naman, lalo na kung mga pinagkakautangan po natin kaibigan at kamag-anak, masisira rin ang relationship. Kaya nga, bago pa mangyari ito, para sa mga taong hindi pa nangyayari, I would like to give you ten signs na malalaman mo kung ikaw ay papunta na sa ganitong sitwasyon. Kaya kumuha kayo ng papel at ballpen para maiwasan po natin to because I do believe prevention is better than cure. Number one, sign na ikaw ay papunta na dyan, wala kang emergency fund o paubos na ang iyong emergency fund. Yun po, hindi magandang senyales yan. Yun talagang down to the last month ka na talaga or talagang said na. That's number one sign. Number two sign, no, ikaw ay umaasa na sa credit card para mabayaran mo na ang mga pangangailangan mo. So, ang ginagawa mo, ginagamit mo na lang yung credit card para hindi ka talaga mapang-abot, lalo na sa mga groceries, utilities, no, kasi wala ka nang ng pera. Pangatlong sign po, you are only paying the minimum.
So, kung may credit card ka man, ang binabayaran mo credit card yung minimum amount payment and then nagbabayad ka na ng charges at alam mong hindi healthy yun. Oh, I hope that you're taking down notes ha. Pang-apat po, nade-delay ka na rin sa payments mo. Sa tubig, kuryente, upa, yung mga necessities mo, minsan hindi mo na nababayaran. Ta, minsan nangungutang ka pa para makabayad. Number five sign na ikaw ay may papunta na sa financial hardships and difficulty, nag-uumpisa ka na mag-isip kung anong ibebenta mo na sa bahay. Ang hirap po talaga niya kasi lalo na paggamit po sa bahay, may meron tayong tinatawag na emotional attachment. By the way, bago pa ako magpatuloy, nakailang score na kaya kayo? Number six sign, nangungutang ka na ulit para makabayad pa ng utang. That's not really a good sign. Yun, nagpapunta na po dun, no? Ika nga, yun nga yung pinaka nakakatakot na kailangan mo na mangutang ulit. Number seven sign, ikaw ay nagbabayad na ng mga tinatawag na late fees. O, lalo na sa credit card, no? Ah, syempre, hindi mo na kayang bayaran din. Baka pati minimum, hindi mo na kayang bayaran. On top of the three point five percent na china-charge nila, yung balance, meron pa tayong tinatawag na minimum required payment na hindi mo pa nababayaran, nababayaran mo pati, pati four point five percent. Ay, grabe. Eight sign na talagang papunta ka na doon, ayaw mo na talagang buksan ang mga billing statement mo. Iniiwasan mo na. Kasi nga, alam mo, kahit nabuksan mo, wala ka namang pambayad. Number nine, may mga agencies na at saka demand letter na po ang dumarating po sa inyo. May tumatawag na, nangaharas na, na sinasabi pag hindi ka magbayad, magpapadala na sila ng attorney. Parang gano'n. And number ten sign, oo, na talagang you are already in this level. You are emotionally, mentally stressed. Not only financially, but mentally and emotionally stressed. So, I want you to take a look right now. Sa sampu na sinabi ko, ulitin ko po yung sa sampu, ah. Number one, wala ka na emergency fund. Tapos, ginagamit mo na yung credit card mo pambili ng mga gamit. Okay, pangailangan. Minimum na lang binabayad sa credit card. Nagmi-miss ka na rin ng payments. Nagbebenta ka na ng gamit. Uh, nangungutang ka na ulit para magbayad sa utang, tapos nagbabayad ka ng late fees, tapos hindi mo na tinitignan ng mga billing statement mo, may mga natat- nakukuha ka ng mga calls and harassment already, at the same time, emotionally and mentally stressed ka na. So, I want to ask you this personal question from one is to ten while you are watching this video right now. Anong score mo? Alam mo, the higher your score, the higher your stress level. So, kung present yan from one to ten, nasa bandang eight pataas ka, kapatid, kailangan mo na talagang humingi ng tulong. Yes. Huwag mo nang sasarilinin to. Alam mo kung kaya mong ayusin to, naayos mo na to. Humingi ka ng tulong, pagkatapos, hindi ka mangungutang, Sasabihin mo sa hingan mo ng tulong, tulungan mo ako kung paano ko maayos to. How can I create a financial plan? Probably you just need to talk to a financial counselor or an advisor to help you navigate this situation. Bakit po? Sometimes you're too close to the tree, you hug the tree, you don't see the forest. So I hope in this session of ours, I am able to enlighten you. Whether you're here in the Philippines, province, or abroad, sana man magising ka sa katotohanan na kailangan harapin mo na ang problema. Pag iniwasan mo itong problema na ito, hindi masosolve ang problema, lalaki ang iyong problema.